Hey guys, what's up? Welcome to my vlog. It's your girl, Claudz Dime. Kung bago lang po kayo sa channel ko, please pakihit naman po ng subscribe button dyan sa baba. Pakilike na rin po yung video na to and comment down below. So today, um, simulan na po to, natin tong journey ko dito sa channel ko na Claudz Dime, Simple Life in America. Alam nyo, matagal na rin po ako dito sa America since two thousand five pa. Kasabay ko yung mother ko and yung sister ko. So ngayon, binabalak po namin bumili ng sarili naming bahay or sarili naming property. Kasi po, um, matagal-tagal na rin po kaming nanirahan dito sa isang apartment. And marami na rin pong taon ang lumipas na hindi ko inintindi ang makabili ng aking sariling or makabili kami ng aming sariling bahay. So ito na yung start ng journey namin sa pagbili ng sarili naming bahay, and gusto ko po kayong isama sa proseso ng pagbili. So meron po akong, akong nakita na isang townhouse, malapit lang din po dito sa amin, and um, titingnan po namin siya ngayon. And kapag nagustuhan po namin yung lugar na yon, mag, magsasend na po kami ng offer dun sa seller. Pero bago po namin to gawin, bago po kami mag-shopping ng ibang bahay dito sa Amerika, kailangan po muna natin magpa-pre-approve sa mortgage loan or kailangan po nating maghanap ng mortgage loan. Yun po yung uh, magpapa, para magpapainance sa atin or doon po tayo magbabayad ng bahay. Hindi po um, katulad sa Pilipinas. Eh, I mean, siguro gano'n na rin po sa Pilipinas. Pero it, yun po yung unang process. Pre-approval po muna sa mortgage loan. So, na-approve po kami ng two hundred fifty dollars. To, I mean, two hundred fifty thousand dollars. Kaya yun po yung worth ng bahay na hinahanap namin or sana mas less pa para less po yung payment. So, mga ka- kaibigan, kabarkada, mga ka-simple life in America, gusto ko pong ipakita sa inyo kung paano po yung paghahanap ng bahay dito sa Amerika. So, samahan niyo po ako ngayon. Sana po mabidyo ko yung bahay kasi meron pa pong nakatira doon. Pero tatry ko po na ipakita sa inyo yung sneak peek ng bahay, mga kaibigan. Samahan niyo po ako. So, ito na po mga kabarkada. Andito na po kami sa lugar na titingnan namin na bahay. And ikot po muna kayo. Meron po pala ditong park. Pakita ko po sa inyo yung paligid ng ano, lugar.
Wanna be free of this heartache, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I?
At yun na nga po mga kabarkada, andito na po ako sa, sa work namin. Yan. And naihatid, naihatid ko na rin po yung mother ko sa bahay. And yung pong update sa bahay, hindi ko na nga po na na-videohan yung loob ng bahay na gusto naming sanang kuhanin or bilhin. Kasi nga, ah, masyadong mabilis po yung pangyayari. Mas parang in-enjoy ko na lang po yung pagtingin talaga. Chinek ko po lahat kaysa mag-video pa po ako. And tagal ko na rin po kasi hindi nagvi-video, eh nakalimutan ko po ding videohin yung bahay. So ito, dito po ako sa trabaho ngayon. Um, papakita ko na lang po yung konting montage ng lugar ng trabaho ko. Yan.
Ooh, baby, it's like the world is on our side. Nothing can bring me down tonight.
So, naka-receive ako ng call sa realtor ko na under contract na po yung bahay. It means na meron na pong nag-offer and meron na pong tumanggap ng, I mean, tinanggap na po ng agent ng bahay na yon yung una sigurong nag-offer para bilhin yung bahay. Pero, ang good news naman po is pwede pa rin kaming, um, mag-send ng offer sa kanila as a backup. Parang ganon. Pero ngayon, um, maghahanap pa rin po tayo ng bahay na worth na two hundred fifty thousand dollars or less. Sa ngayon, maghahanap pa rin po kami and gusto ko po na samahan nyo rin po ako and gusto ko rin po na i-share sa inyo yung journey or yung mga proseso kung paano bumili ng bahay dito sa Amerika. So, tatapusin ko na po yung vlog ko and gusto ko lang po na ma-share sa inyo kung paano ba talaga ang buhay dito sa Amerika. And hopefully po, um, makakuha din kami. Yung kung para po talaga sa amin is para sa amin, ganyan. Kung ano po ang talagang binigay ni Lord is tatanggapin po namin kung saan kami mapunta or anong klaseng bahay yung makuha namin. So, yun na lang po ang pinagpipray ko na sana. Kasi mahaba pa po po itong proseso na to eh. Parang first step pa lang po to.
And then, marami pa po. Kaya yun po yung abangan nyo sa vlog ko. Kaya kung may mga questions pa po kayo or may gusto kayong malaman about sa pagbili ng bahay dito sa America, eh mag-comment lang po kayo sa baba. Hanggang sa muli mga kaibigan, mga kabarkada. See you in my next vlog. And hopefully, dun sa next na tingnan kong bahay is mabidyo ko po yun at mapakita para sa inyo. Bye-bye!